Hey, what's up mga idol? Ayoko na ng boxing. Masyadong magulo sa boxing. So lalo natin guguluhin mga idol, doon tayo sa politika naman tayo. Siguro naman may karapatan naman tayong magkomento doon eh. May karapatan tayong magkomento bilang isang Pilipino na kahit papano eh, may ambag din tayo sa ekonomiya ng Pilipinas dahil yung mga pinapadala natin ng tayong mga OFW talagang malaking ano yon, kumbaga malaking boosting sa ekonomiya natin yon. Yung mga remittance natin, billion-billion yun taon-taon. So mga idol, so yun, magko-comment tayo kasi hindi ko rin maintindihan yung ano ngayon eh. Yung issue ngayon sa Pilipinas. Ito na lang yung presidente na lang natin, no? Yung magaling nating presidente, di ba? Ikaw pa naman eh, ang target mo sa, meron pa silang target sa isang taon na dapat maka 1,700 na school room, mga ano, mga classroom sa mga estudyante. Biruin mo ano, magno-November na, October na ngayon ha. Biruin mo yung nagawa, 22 lang. Grabe naman yan. Parang 2% lang ng, wala, 2% ba? Wala pa yata 2% eh. Grabe no? So, ano na nangyari? Kapabayaan yan, di ba? So, depende kasi talaga yan sa leader ng leader eh. Kumbaga, ang pagiging leader ng bansa, parang leader ng tahanan din yan. Kapag pinabayaan mo yung mga anak mo, binigyan mo sila ng mandato na dapat gawin mo to, gawin mo yan. Pero kung hindi mo naman babantayan, hindi mo i-check yung mga ginagawa nila, minsan, merong tumutupad, meron talagang hindi. Di ba? Na-experience nyo naman yan bilang bilang sa inyong tahanan na lang. Utusan kayo ng magulang nyo, tatay nyo. May mga task kayo pero hindi naman nagawa lahat, di ba? So ganun din yung pagiging presidente, no? Hindi porkit inutos mo na yan, eh hayaan mo na lang. Pagdating ng panahon, yun, tingnan mo ay resulta. Ibig sabihin yan, depende pa yan, lalo kung ikaw ang padre di pamilya, wala ka pang pangil. Kumbaga, hindi ka nila ginagalang bilang isang leader, no? So, ganun ang nangyari sa bansa natin ngayon, no? Tulad ng flood control. Bakit ba kamo nangyari yan? Kasi nga, yung mga congressman, yung mga contractor, halo-halo na yan lahat. Eh wala nga silang ano, wala silang takot sa namumuno ngayon. Wala silang takot sa leader natin. So ang nangyari, ganun. So, bakit pa magtataka yung presidente natin? Bago siya magtaka, bakit 22 lang yung nagawang classroom Sa dapat 100, 1700 na target ngayon 2025, tanong niyo muna sa sarili niya, ano ba ang kakulangan niya? Di ba? Hindi yung magtataka ka lang na parang hugas kamay ka lagi, no? Blameless kumbaga. Ano ba naman yan? So paano tayo asenso niyan pag ganyan lagi? So mga idol, ano, una pa lang yan. Marami tayong mga komento pa sa politics, sa mga nangyayari sa bansa natin. Bye-bye muna.